Kamusta? Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, ibabahagi namin sa iyo ang makapangyarihang panalangin ni San Benito upang ilayo ang kasamaan. Ang panalangin ito ay isang kahanga-hangang espiritual na kagamitan na maaaring protektahan ka at ang iyong pamilya laban sa anumang pagsubok. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like sa video at mag-subscribe sa channel para sa higit pang nakapagpapalakas na nilalaman. Si San Benito ng Nursia, na ipinanganak sa Italia noong humigit kumulang taong apat na daan at walumpu, ay isang iconic na figura sa kasaysayan ng Kristyanismo. Kilala siya bilang ama ng kanlurang monastisismo at malawakan na pinapahalagahan dahil sa kanyang malalim na espiritualidad, karunungan at mga himala. Itinatag ni San Benito ang orden ng mga Benedictino at isinulat ang Ialituntunin ni San Benito, na gumagabay sa buhay monastiko batay sa panalangin, trabaho, at kababaang loob. Sa kanyang buhay, hinarap ni San Benito ang maraming pagsubok at pag-atake ng kasamaan, ngunit palaging nanatili siyang matatag sa kanyang pananampalataya. Ang kanyang debosyon at tiwala sa Diyos ay nagbigay daan sa kanya na makagawa ng maraming himala at makatulong sa maraming tao na makahanap ng kapayapaan at proteksyon mula sa Diyos. Kaya naman ang kanyang panalangin ay napakamahusay at kinikilala. Ang panalangin ni San Benito ay kilala sa pagiging epektibo sa pagbibigay ng espiritual na proteksyon at pag-aalis ng mga negatibong impluwensya. Maraming tao sa buong mundo ang nagtitiwala sa panalangin ito upang matiyak ang seguridad at kapayapaan sa kanilang buhay. Ang panalangin ay simple sa anyo, ngunit nagdadala ng malalim na kapangyarihang simboliko at espiritual na isang mahalagang kagamitan para sa mga nagdarasal nito ng may pananampalataya. Tayo'y magdasal ng magkasama ngayon. San Benito, mahal na santo, na sa iyong buhay at panalangin ay pinalaya ang mundo mula sa maraming kasamaan, tulungan mo kaming labanan ang kasamaan at mamuhay ayon sa mga utos ng Diyos. Protektahan mo kami, ilayo mo sa amin ang lahat ng negatibong impluwensya, at bigyan mo kami ng kapayapaan at seguridad sa aming paglalakbay. Ang banal na krus nawa ang maging ilaw ko. Humihingi tayo na ang krus ni Kristo ang magbigay sa atin ng liwanag at patnubay upang ilayo ang dilim ng kasamaan. Ang krus ay isang makapangyarihang simbolo ng tagumpay ni Jesus laban sa kasalanan at kamatayan, at hinihiling natin na ang parehong liwanag ay protektahan tayo.
Huwag mong gawing gabay ang demonyo. Matibay naming tinatanggihan ang anumang masasamang impluwensya na ipinapahayag na ayaw naming magabayan ng demonyo. Ang linyang ito ay isang pahayag ng aming kagustuhan na sundin ang Diyos at hindi hayaan na ang kasamaan ang magdirekta sa amin. Lumayo ka, Satanas! Iniutos namin na lumayo si Satanas sa amin at sa aming mga buhay, kinikilala ang kanyang presensya bilang hindi kanais-nais at nakapipinsala. Ang pangungusap na ito ay isang tuwirang utos sa kasamaan na nagpapakita ng aming otoridad kay Kristo upang ilayo ang masama. Huwag mo akong payuhan ng walang kabuluhan. Hinihiling namin na huwag kaming matukso ng mga payo o impluwensya na walang laman at walang halaga na naglalayo sa amin mula sa landas ng kabutihan. Kami ay humihingi ng pang-unawa upang makilala at tanggihan ang mga maling payo na naglalihis sa amin mula sa katotohanan at kabutihan. Ang iyong inaalok ay masama. Kinikilala namin na ang lahat ng inaalok ng demonyo ay nakapipinsala at nakakasama sa aming buhay. Ang linyang ito ay isang tahasang pagtanggi sa mga tukso at alok ng masama. Inumin mo ang iyong lason. Ipinapahayag namin na ang kasamaan na sinusubukan ng demonyo na ipataw sa amin ay dapat bumalik sa kanya mismo. Ito ay isang makapangyarihang pahayag ng banal na katarungan na humihiling na ang kasamaan ay bumalik laban sa mismong demonyo. Ang susi sa bisa ng panalanging ito ay ang pananampalataya. Sa pagdarasal nito, isipin mong nakapalibot ka sa banal na liwanag na pinoprotektahan ka ni San Benito. Dalhin mo ang isang medalyon ni San Benito na binasbasan ng isang pari upang palakasin ang proteksyong ito. Ang panalangin ay itinuturing na isang espiritual na kalasag laban sa kasamaan. Kapag dinadasal mo ang panalangin ni San Benito, humihingi ka ng proteksyon laban sa mga negatibong impluwensya at espiritual na panganib, tinatawagan ang banal na tulong upang manatiling ligtas. Ang panalangin ay humihingi ng pang-itaas na interbensyon ni San Benito upang matulungan kang harapin at malampasan ang kasamaan. Kilala si San Benito sa kanyang buhay ng kabanalan at sa pagharap at pagtagumpayan ng maraming pagsubok, kaya't ang kanyang interbensyon ay partikular na makapangyarihan. Bukod sa proteksyon, ang panalangin ay naglalayong magbigay ng kapayapaan at seguridad na tumutulong sa pagpapanatili ng kapanatagan at tiwala kahit sa mga panahon ng kahirapan.
Naniniwala na ang pagdarasal ng may pananampalataya ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kapanatagan at banal na suporta. Bagaman ang panalangin ay simple, ang kahulugan nito ay malalim. Ang pagiging simple nito ay nagbibigay daan sa mga tao ng lahat ng edad at antas ng espiritualidad na magdasal nito, habang ang lalim ng kahilingan ay sumasalamin sa tiwala sa interbensyon ni San Benito. Ang panalangin ni San Benito ay isang makapangyarihang espiritual na pagsasanay na nag-aalok ng proteksyon at ginhawa. Sa pagdarasal ng panalangin ito, ang mga mananampalataya ay humihingi ng tulong ng santo upang harapin ang kasamaan at makahanap ng kapayapaan at seguridad sa kanilang buhay. Si San Benito ay isang pinahahalagahang figura sa tradisyong Katoliko, kilala sa kanyang buhay ng kabanalan at sa pagtatatag ng Orden ni San Benito. Madalas siyang tinatawagan para sa proteksyon laban sa kasamaan at upang humingi ng tulong sa mga oras ng kahirapan. Naniniwala na ang interbensyon ni San Benito ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng kapayapaan at seguridad, na tumutulong upang malampasan ang mga negatibong impluwensya at harapin ang mga pagsubok ng may higit na tiwala. Kapag dinadasal mo ang panalangin ito, lalo na sa mga oras ng pangangailangan o kapag nararamdaman mong naroroon ang kasamaan, humihingi ka ng tulong at proteksyon mula kay San Benito. Ang regular na pagdarasal ng panalangin ito ay nakikita bilang isang paraan upang mapanatili ang espiritual na koneksyon, humihingi ng lakas at banal na suporta sa mga pinakamasalimuot na sitwasyon. Sa kabuuan, ang pagdarasal ng panalangin ito araw-araw ay isang paraan upang hanapin ang protektibong presensya ni San Benito, naniniwala na sa pamamagitan ng kanyang interbensyon, makakahanap ka ng kapayapaan at seguridad na iyong hinahanap. Ngayon, sa pagtatapos ng video na ito, nais naming pasalamatan ka sa pagsama sa amin hanggang dito. Umaasa kaming ang nilalamang ito ay naging kapaki-pakinabang at nakapagbibigay inspirasyon. Tandaan na ang pananampalataya ay isa sa pinakamalaking mga regalo na maaari nating taglayin, at ang panalangin ay isang direktang tulay patungo sa banal na proteksyon. Ang panalangin ni San Benito ay hindi lamang isang formula ng mga salita, kundi isang paanyaya upang buksan ang iyong puso at buhay sa presensya at proteksyon ng Diyos. Bukod sa pagdarasal ng panalangin, sikaping mamuhay ayon sa mga turo ni San Benito, palaging hinahanap ang kapayapaan, kababaang loob at debosyon. Nawa ang bawat salita ng panalangin ito ay maging pahayag ng iyong pananampalataya at isang kalasag laban sa lahat ng anyo ng kasamaan na maaaring lumitaw sa iyong landas.
Kung wala ka pang medalyon ni San Benito, isaalang-alang ang pagbili ng isa at humingi na ito ay basbasan ng isang pari. Ang medalyong ito ay maaaring maging isang nakikitang simbolo ng proteksyon at grasya ng Diyos na kasama mo araw-araw. Sa wakas, inaanyayahan ka naming ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Maraming tao ang naghahanap ng espiritual na proteksyon at maaaring hindi alam ang kapangyarihan ng panalangin ito. Sama-sama, maaari nating ipalaganap ang liwanag at proteksyon ni San Benito sa mas maraming tao. Salamat sa panonood. Iwan mo ang iyong komento sa ibaba kung paano nakaapekto ang panalangin ni San Benito sa iyong buhay at ibahagi ang iyong mga karanasan sa amin. Narito kami upang suportahan ang isa't isa sa paglalakbay ng pananampalataya. Hanggang sa muli at naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana.